Ito mga idol, oh. Nagluto na tayo ng isang kaserolang ah, isang kaserolang um, alimasag. Mayroon din tayo rito. Ito, ang laki. Ito. Ayan. Dahil tayo ay low blood, ah, naisipan ko manghuli niyan ngayon. Nanghuli ako mga isang oras. Nasa gilid lang sila kasi high tide. Ang dami nila. Napuno ko to, ito, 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 timba na to. Napuno ko na to. Oo. Yan, napuno ko yan. Yan, oh. Tapos, ang gagawin ko rito, ha, hindi tayo kailangan matakot, idol, ha. Kasi napakababa ng dugo ko. one eleven, one hundred eleven over fifty-seven lang. Ha? Hindi naman ako puyat. Kaya magpapataas ako ng dugo. <laughs> Ayan, oh, mga idol, dami niya, no? Ito, laki, oh. Nahuli ko sa malalim. Pagka ganito lang ang huli mo, ang dami. Yan, oh, ang ganyang size. Pero maliit to. Eh, hindi ko na siya maibalik kasi nasa ilalim. Kaya, ang nangyari, kinuha ko na siya. Ano. Pero ito yung malaki, oh, inahin. Ito. Oh. Tapos niluluto ko yung isang kaserola doon. Gagawin ko siyang buttered crab. <laughs> Ah, hindi naman tayo natatakot ngayon kumain ng alimasag kasi low blood nga tayo. Magpapataas tayo ng dugo. Oh, shout out dyan sa mga kumakain ng alimasag. Shout out sa mga gusto, ha? Ah, gusto nyo ba to? Yan, oh. Wala, hindi na tayo natatakot sa kagat niya kahit buhay yan. Hindi yan makakakagat sa atin, yan, oh. Oh. Yan, oh. Mga buhay na buhay yan, mga idol. Ang tatapang niya, no? Yan, oh. Lalaga natin to kung sino ang may gusto. Eh, bigay natin. Ah, sa may mga gusto. Ah. Ito ang gusto kong ihabol, oh, laki. Ito, ito, ito. Ihabol ko to doon. Kagat niya, eh, oh. Ang lalaki ng kagat niya, oh. Kagatan sila ng kagatan, eh. Bitawan mo na. Uy.
Oh, yan, natanggal ko na. Siya na lang yung nakakagat. Yun. Yun. Yun, ihabol ko to, idol. Ang laki nito eh. Oh. Nahuli ko to sa malalim, mga hanggang hita. Pero lahat yan, karamihan nahuli ko hanggang hanggang sakong lang. Yan, ihabol ko to. Akin to. <laughs>